Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may uh, Malainen Bago, Naic, Cavite para mag-update at uh, pagbigyan yung mga kaibigan natin sa ating comment section na kung pwede mag-update tayo sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno na ginagawa dito sa may Naic, Cavite. At syempre parang uh, dun sa comment section natin yung mga maapektuhan at uh, ma-relocate, no? Sa pabahay na to ay yung mga tatamaan o maapektuhan ng proyekto ng uh, L R T, no? So yun yung mga nagre-request sa atin na baka kung pwede mag-update tayo dito sa may uh, pabahay na bagong tinatayo dito sa may uh, Malainen Bago. Okay? So yan, ililipat natin yung uh, uh, camera natin para mas maganda at hindi nyo na <laughs> makita ako. At syempre, hindi pa rin tayo makapasok dun sa ano dahil uh, pagpasensya na muna, hindi pa tayo nakakakuha ng permit para dun sa pagpasok ng ano. At uh, wino-workout naman natin yan para na sa ganun makita natin ang close in and personal talaga yung pabahay, kung gaano kalaki yung mga room ng pabahay na ito na ginagawa dito sa Naic, Cavite. Okay, so ilipat na natin yung camera natin. So ayan, makikita ninyo mukhang uh, may tinatambakan na rin mismo sa tapat niya. So hindi natin alam kung anong uh, itatayo rito, pero makikita ninyo yan, oh. May mga heavy equipment dyan na parang tinabunan, no? Yung uh, lupa at tinaasan. At the same time, di natin uh, alam kung ano yung pwedeng ilagay riyan o itatayo sa lugar na to na tinatabunan ng lupa dito sa may katapat mismo. Ayun lang, oh. Ayun na yung building ng pabahay ng gobyerno at merong panibago, parang ang daming building ata nito. Originally, parang tatlo lang yung nakikita natin. Ngayon, parang sa ah, ilapit natin, ha. Yan na yun, may mga may bago na naman. Ay, lumalayo pala. Mali. So yan, meron na naman bagong ginagawa sa tabi, oh. Nakikita nyo na ba? Ayan, oh. Tapos, ayan, dalawa. Ito yung bago, yung nasa kabila na yan. Tapos, yung original, so bali lima, mga anim na building na ito. O pitong building ata yan. Pero makikita nyo naman na halos patapos na yung mga naunang building na ginawa. Like katulad nung isa na yun, no? Halos kumpleto na yung pintura. Baka sa mga susunod na linggo, magkaroon tayo ng tsansang uh, mapa- makapasok na tayo dyan sa loob mismo ng pabahay ng gobyerno na yan. Okay, so ayan, oh, makikita natin. Halos, hindi ko alam kung uh, kailan kayo lilipat. Ano bang sabi sa inyo ng uh, L G U ninyo at saka yung mga nakakasakop para sa project nung ah, L R T na kayo maapektuhan. So paki-comment na lang sa ating comment section. At uh, tingin ko napakabilis nung pagkaka, pagtrabaho nila rito. Talagang tuloy-tuloy at walang humpay. Kaya naman pa nakikita nyo itong uh, uh, tinambakan na bagong lupa na yan. Mukhang may itatayo talaga rito. Di lang natin alam kung ano, pero halos ang laki na rin, ang lapad na rin nung uh, tinabunan na yan. Okay, so yun, good luck sa inyo kung ano yung uh, <laughs> magiging update pa sa mga susunod. O, hanap tayo ng iba pang pwesto para mas makita natin yung ibang angle. Tingnan nga natin. <laughs> Sana makapasok na tayo sa susunod dyan sa loob mismo, no? Para makita na natin ng maayos yung pabahay na to. Sa ngayon, magkasya na lang muna <laughs> tayo dito. Ma maraming ano to eh, maraming building oh. Ayun oh, yung ayan, yung isa pa doon sa likod na yan oh. Tapos may ginagawa pa uli na panibago pa sa likod nung ginagawa pa rin na yun. Tapos ayan, tapos itong nasa harap, tapos yung may pintura na, tapos yung nasa harap pa na building at makikita nyo merong mga poste na ng mga bakal dyan na panibagong uh, itinatayo na uli. So pagkawari ko parang uh, ilang building na yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, parang hindi ko alam kung pito na. O medyo na ano lang ako kasi hindi natin malapitan ng gusto. Pero yun yung uh, pakiwari ko. Tapos makikita nyo rin dyan, ayan o. Meron na ring bakal pa riyan na nakikita natin dito. Hindi ko alam kung nakikita sa camera na itinatayo na rin. So ayan siya sa ngayon. So ayan, lumipat tayo ng angle uh, para may, may pakita ko rin sa inyo. So yun yung kalsada niya, papasok dyan sa loob, papunta dito. So i-zoom natin, papalayo pala yun. So ayan sa at, at malapit na, tingin ko malapit na talagang <laughs> matapos at malapit na rin kayong ma-relocate dito. So kita-kita kits na lang <laughs> kapag <laughs> na-relocate na kayo dito sa pabahay na to na tatlong palapag na ginagawa dito sa may Naic, Cavite. The same time, mukhang merong gagawin dyan sa tapat lang na yan, no? So kung ano man yan, eh, malalaman pa natin sa mga susunod na araw.
So sana sa susunod na mga araw, eh, makadaupang palad na natin yung pabahay na yan, makalapit na tayo. Kung meron na sana tayong drone, pwede na sana nating uh, papaliparan. Pero medyo pricey yung drone, kaya hindi pa natin ano. So sana pagdating ng araw, magkaroon tayo ng uh, gamit para na sa ganun eh, nakikita naman natin ng, o nakakalapit tayo ng kahit papaano o nagkakaroon tayo ng top view sa mga pabahay ng gobyerno na katulad nito. So ayun yung update natin dito sa pabahay ng gobyerno na tatlong palapag na ginagawa dito sa may Malainen Bago, Naic, Cavite. Pagka pumasok lang kayo dito sa may Barangay Road, from main road, no? Eh, makikita nyo two hundred percent hindi kayo maliligaw. Napakadali niya lang hanapin kung sakaling uh, gusto nyong pumasyal, makita ng aktual yung uh, pabahay na to na tatlong palapag. So yun, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So yun, uh, maglalambing lang ako sa inyo kapag ka nadaan yung mga video natin sa mga wall ninyo, baka pwedeng paki-subscribe na rin lang yung ating uh, YouTube channel para mas marami pa tayong uh, magawa pang mga video regarding sa mga pabahay ng gobyerno para magkaroon ng idea yung mga kababayan natin kung gaano nakaganda yung pabahay ng gobyerno na ginagawa ho sa ngayon. Okay? So go na po tayo.